Yun, good morning mga kabady. So, tara, biyahe ulit tayo. Uh, ngayon, i-check natin yung mga suppliers natin ng bigas. I-check natin yung mga bigas nila. Then, saka tayo mag-order at iikot tayo, maghahanap tayo ng sasakyan mga kabady kasi wala na tayong mga sasakyan na ibebenta.
Pati jiban, di baba.
So, bago ang lahat, pa-diesel muna tayo mga kabady. Yan, dito tayo sa suki natin. So, natapos na nga tayo sa Nueva Ecija mga kabady. At ito, papunta na tayo. Hanap na tayo ng unit dito sa may Bulacan. At napakalakas ng... So, nandito na tayo. Check natin tong Yero na G T four by four Matic. Retouch mga kabady. May pagawain. Yan mga kabady. Oh. Crack na rin mga leather niya dito.
Yung kita, power, power na kita na yun.
Pero ang ganda ng features ng G T mga kabady.
Hmm.
Oh. Ah, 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 ah. Maganda siya pero may konting pagawain. Mga leather niya dito na crack na siya. Yung mga gulong niya makakapal pa naman mga kabady.
Retouch ka likod, tapos isilaw ni Jason, mga kakot na.
G T.
Ha?
May commuter din dito mga kabady.
Ay, sold na?
Ayan, sariwang-sariwa oh.
Yung silver?
Original paint.
Oh.
So, nandito tayo sa tabi ng expressway mga kabady. Dito sa pwesto ni Boss Noel. You know, ang dami niyang sasakyan.